Hindi lang araw ng mga puso ang pinagdiriwang natin ngayong araw dahil ginugunita rin natin ngayon ang Ash Wednesday na hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma. Pero bakit nga ba mahalaga ito para sa mga Katoliko? Alamin natin yan sa detalye ni Rod Lagusad.
Ngayong araw ay Ash Wednesday, ang hudyat ng pagsisimula ng Lenten season. Pero ano nga ba ang Ash Wednesday at ano ang kahalagahan nito sa mga Katoliko? Ayon kay Reverend Father Jesus Madrid Jr., ang parochial vicar ng Quiapo Church, simula na din ito ng preparasyon para sa Holy Week o Mahal na Araw. Anya 40 araw na paghahandaan ang naging pagpapakasakit ni Jesus. At sa araw na ito, ginagawa ang paglalagay ng abo sa noo ng mga nagsisimba. Pero ano nga bang ibig sabihin nito?
Pinapaalala sa atin sa pamamagitan ng paglalagay ng abo sa noo na tayo ay makasalanan. Kailangan nating magsisi sa ating mga kasalanan, pero yung abo na nilalagay sa ating noo ay nasa korteng krus. Ibig sabihin, pwede tayong maligtas sa ating mga kasalanan dahil nag-alay ng buhay yung ating Panginoon sa krus.
Paliwanag ni Father Madrid, sa Old Testament, ang mga taong nagsisisi sa kanilang mga naging kasalanan ay naglalagay ng abo sa ulo o kanilang katawan. At sa paglalagay ng abo sa noo ng mga Katoliko, sinasabi ang mga katagang repent and believe in the gospel. Pero saan ba nagmumula ang abo na ipinapahid sa araw na ito?
Yung abo na ginagamit natin kapag Ash Wednesday ay galing sa mga palaspas na binasbasan nung nakaraang taon sa Palm Sunday. Doon siya galing.
At ngayong Ash Wednesday ay may tatlong bagay anyang dapat alalahanin.
Una, magbigay ng panahon sa pananalangin. Yung paigtingin natin yung ating ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng prayer. Pangalawa, tayo ay sana makapagkawang gawa, almsgiving. Makapagbigay tayo ng tulong sa ating mga kapatid na nangangailangan. At ikatlo, sana tayo rin ay meron din tayong mga tinatawag na days of fasting and abstinence.
Samantala, dito sa Quiapo Church, ang schedule ng misa ngayong araw ay kapareho ng Sunday schedule. May 13 misa mula alas 5 ng umaga hanggang huling misa ng alas 7 ng gabi. Sa huli, mensahe ng simbahan, makiisa sa naging sakripisyo ni Jesus. Paalala na ang buhay natin ay hindi lang para sa sarili natin kundi maging sa ating kapwa. Hindi lang para sa mundong ito kundi hanggang sa buhay na walang hanggan. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.